Hello everyone! Hello Philippines! Hello world! <laughs> Guys, nandito ako ngayon sa Santa Lourdes. Nakikikain ako ng mais. Nandito ako sa aking pinsan, kay Manang Nilda. Uh, shout out.
Eh, shout out ang bahay.
Sabi nga po kasi mawawalan daw po ngayon ng kuryente. So pangalawang araw guys, kahapon Saturday and Sunday. Kaya maaga po akong umalis kasi kahapon maaga pa pong nag-brown out. Kaya hindi ako nakaalis guys. Nakatutok na lang ako kay Yayam sa pag-aalaga kasi pagka gano'n na walang kuryente eh yung maliit namin hindi mapakali. Kaya yung phone ko guys, yun yung ginamit ko na para manood siya at hindi siya umiyak.
Na, Duran, para meron tayong pangmerienda mamaya.
Sakto naman na pagpunta ko dito ngayon, eh, nagdala na rin ako ng aking mga D I Y, wow. Para, kasi ito yung pinsan ko guys, kumukuha po talaga to siya sa akin. So ayan, para double purpose at hindi masayang yung oras.
Kasi may pupuntahan po kami ngayon. Titingin kami ng lot. Hindi po kami bibili kung hindi magbebenta kami ng lupa. <laughs> Makikibilang kami guys kasi minsan kailangan din talaga natin ng sideline sa sobrang hirap ng buhay. Kailangan natin maghanap buhay para rin sa ating mga anak at may pangkain na rin tayo guys sa araw-araw. Alam nyo ba? Dati guys, yung bahay nila, ayan o. Wala, ang daming saluyot pala. Ang laki pala ng area nila.
Sakto nga po pagdating ko, eh, nag-aalmusal sila ng mais. At ayan, pinagtimpla na rin ako ng kape. Nakabenta nga po kasi ako ng D I Y dishwashing at Fabcon. Ganon din, nagdala na rin ako ng Downy guys. Kasi marami rin silang mga bahay dito, halos magkakadikit. Ganun lang talaga, diskarte lang para meron tayong makain sa araw-araw.
Bago nga po pala ako umalis kanina, eh, nagputol muna ako ng aking kuko kasi ramdam ko na guys, kumakati na naman pero hindi pa ako pwedeng magpalinis ngayon. Gawa ng meron pa po akong pupuntahan at hindi pa schedule. Baka mamaya eh, mamaga naman yung ating mga daliri dahil nga dapat po eh, pag nagpapalinis, ipapahinga po yan at hindi mababasa. At ito na nga po, nandito na po ako ngayon sa Santa Lourdes. May pinuntahan po kami, tumingin lang po kami ng lupang ibebenta. At kasama ko nga po kanina yung aking mga pinsan yan. Sinamahan po nila ako guys. At medyo malapit-lapit na nga rin po kasi may sarili siyang daanan. So ayun lang naman guys, sinilip ko lang naman. Pero sobrang natutuwa ako dito guys sa place nila kasi nga malamig siya kahit na anong init kasi nga sa sobrang dami ng mga puno. Ganun talaga pagka may puno kahit na mainit, hindi mo ramdam na, na mainit yung area kasi nga guys, natatakpan siya ng, yan, kita nyo naman di ba may mga puno. Ito namang aking pinsan, kala mo naman, eh, makikipaglaban. <laughs> May dala pa talagang itak guys. Pero dapat nga daw pagka ganyan pupunta tayo ng bukid or ng mga masusukal, kailangan daw eh magdala tayo ng itak para malay mo may makasalubong kang ahas or yung mga hindi mo inaasahan, di ba? O may panlaban tayo. O at ayan na nga guys, yung lote na binibenta. Siguro parang nabanggit niya kanina, mayroong ten available na, na lote slot dyan guys. Kaya yan, tiningnan na rin namin, medyo maganda nga yung area guys. At yun na nga, nadaanan namin ito yung relipan sa kagubatan, este <laughs> yung bahay guys na sobrang dami ng sinampay na halos yung buong daanan guys inakasampay mga damit. Akala mo eh relipan, pero ganun talaga tayo dito sa bukid. Pagkatapos nga po namin tumingin doon ng mga lote guys, idumaan na po kami dito sa pinsan ko na rin. At ayan, mayroon pala sila ditong baby. Bale, ang tawag ko dito guys is apo na rin.
At ayan na nga po pala yung bahay ng aking pinsan. Yung dati guys na bahay nila, ibinenta na nila. Malaki-laki yon kaysa sa dyan. Pero nung nakita ko nga po yan yung bahay nila na yan, cute lang siya pero presko at maganda sa loob. Sabi ko nga sa kanya, eh, parang mas maganda pa to kaysa sa dati nilang bahay guys. At pagkatapos nga po niya ng mahabang oras na pagtatambay ko, eh, pumunta na ako doon sa bahay ng nanay ko para humingi ng malunggay. At ayan, dahil nga sobrang taas na ng malunggay na ito at hindi na pwedeng abutin, eh, inakyat ko na po ang puno ng nyog na nakadikit ay malunggay. <laughs> Pagtapos po niyan, eh, umuwi na rin po ako dahil magtatanghali na, kailangan ko pang magluto. Pero syempre guys, inuna kong isalang ito yung mais. Isasalang ko nga lang po siya dito sa may uling namin. At ang aming ulam ay lulutuin ko doon sa taas. So, samahan niyo ko guys. Binigyan po kasi ako ng mais ng aking pinsan doon sa bukid kanina. Yung pinatambayan namin na merong kambal na super cute guys. At ayan, dahil nga po kanina eh nagiinuman sila doon. Ayun, nakita tayo ng ating pinsan at nabiyayaan patuloy tayo guys ng pangmerienda. At habang kanina nga po eh nandun ako sa pinsan ko, dumaan naman din po yung mga shells at may mga isda. Pero guys, dahil nga minsan lang ako kumain no, ng mga shells na yun, ibumili na nga rin po ako. Guys, tignan nyo nga, ito na po yung mais na binigay sa akin ng aking pinsan. Tinatanong ko nga kanina kung may bayad, sabi niya nga po eh wala na. So nakalibre na naman tayo guys for today's merienda. At ayan, binalatan ko na nga po dahil ang ating kawali ay nakaredy na para doon sa ating ilalagay na mais. Sa kawali ko nga lang ilalagay guys. Hiningian ko nga si nanay. Sabi ko na, pihingi ako ng isang kawali. Ang akala niya guys kanina, eh, doon namin lulutuin sa uling yung ulam. So ayan, binalatan ko na guys. After ko nga po yan na mabalatan dyan, eh, niligpit ko na rin ito yung mga pinagbalatan at nilagay ko na nga po ito yung mga mais sa kawali. At tignan nyo nga guys kung anong gagawin ni nanay. Kasi nga po eh, medyo natataranta na dyan si nanay guys. Kanina po kasi pagdating ko, eh, nandun pala siya sa loob ng C R. Kaya nagtaka ako bakit gano'n ang suot ni nanay. Pero parang basa at hindi pa nakakasuklay. <laughs> Panay kasi ang titit ko guys dito sa gate. Sa sobrang init nga po kasi kaya gustong gusto ko nang pumasok. At ayan na nga po si nanay. Tingnan nyo nga guys kung anong hawak. Sabi ko nga po, iba ang lulutuin ko, nay. Ang lulutuin ko dito is yung mais, ang ulam sa taas lang. Ayan nga po, bitbit niya na yung kanya malulutuin. So ayan, na-disappoint si nanay guys. Akyat na siya.
Oo, bawang luya.
Ah, sige. Akala ko dyan eh.
Sa gasol yan.
Mamaya na, ligo ko muna. Ako pa muna. Nagdating na kasi kauga ako.
Oh, sige, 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 Nay. Oh, bye.
Sabi ni nanay guys, imamaya na raw siya magluto ng ulam at siya'y maliligo muna. Ito na nga po yung mais at nilagyan ko na nga rin po ng tubig na pansabaw. So after nga po, umakyat po ako para tignan yung niluluto ni nanay at ito na nga guys, o kumukulo na siya. Inaantay na lang ang ating malunggay na ihulog. At after nga po ni nanay na mahugasan ang malunggay, ayan na, nilagay na namin dahil nga po maluluto na at talagang takam na takam na rin ako guys. Gusto ko nang kumain at makahigop ng masarap na sabaw. So alam nyo ba kung para saan yan guys? Pwede rin yan sa mga buntis or sa mga bagong panganak. At ayan na nga po ang ating mais. Dadagdagan ko na nga lang po yan ng tubig dahil nga medyo matigas pa. Hindi pa po pwede sa ngipin. So paano ba yan? Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye everyone!